Yo, what's up mga kamars? Good evening. So nandito naman tayo. So medyo tamad ka ba sa paghugas ng pinggan? Ha? Mostly kasi sa atin medyo matamad sa paghugas ng pinggan ha. So ayan, meron akong ipapakita sa inyo na tiyak pwedeng makatulong sa mga medyo matamad sa <laughs> paghugas ng pinggan. So itong tips na to ay napakagaling, no? Uh, ito po ay best idea para matulungan tayo medyo matamad sa paghugas ng pinggan, no? Ito po ay tutorial. Ito po ay galing pa sa ibang bansa, no? Siguro sa China na naman ito.
Paano masabi?
Galing talaga yung mga China, no? So ayan, panoorin natin itong tutorial. Let's go! So ayan, as you can see mga kamars, ganyan lang pala ang paghugas ng pinggan mga kamars.
No, no, no,
Napakadali, no? Yung tipong seconds lang eh matapos na yung pinggan, pag malinis na yung pinggan, no? Yan o. Oh. Seconds lang. Parang machine lang yung gamit ah. Yan o. Kahit bata nga, ang bilis eh. So ayan. Ikaw ba ay natuwa sa video ito? So paki-share naman at paki-follow sa aming page. Maraming salamat.